Oh, ayan, ito mga paps, oh, ito yung cellphone na ginagawa ko, no. Ito yung LCD niya. Ito yung sira. Ayan. Tapos ito yung ipapalit ko. Ito yung in-order ko sa online. Ayan. Ito yung ikakabit ko yung bago. Okay. So, kabit natin. So ito mga paps, kabit natin yung bagong LCD. Una, salpak nyo muna yan dito. Yan. Ingat lang kayo sa pagkakabit kasi napaka-sensitive nitong LCD. So bago nyo ikabit, tanggalin nyo muna yung battery. Socket ng battery. Yan yung bago nyo ikabit to. Para sensitive kasi itong LCD. Kunting pagkakamali nyo lang yan, ay pwede siyang mapundi. Yan. Tapos nakabit nyo na yung connector ng LCD. Tsaka nyo ikabit nyo yung sa battery. Ito to. Yan. Ingat lang din kayo, no, sa huwag nyo masyadong hahawakan yung mga parts na yan. Lalo yung mga IC type, mga IC na pyesa dyan na maliliit. Kasi kung malakas ang kuryente nyo sa katawan, yung pwedeng mapundi o masira yung mga board. Kaya ingat kayo. Kung hindi ko hinahawakan yan. Tapos balik natin itong sa back. Ito yung sa back. Para ma-on natin. Yan. Itong video na to, tips lang naman to sa mga mahilig magkalikot. Kaya kasi ako, kaya ako una yung gumawa para menos gastos na rin. Kasi kung ipagagawa mo to sa mga shop, mahal din to. Papalit ng LCD ng cellphone. Ako kasi hanggat kaya kong gawin, ginagawa ko na. Yung isang laptop ko na nasira din yung LCD, binilihan ko din yung online, sa online. Di ko na nga lang binidyohan yun, pero ako na ang gumawa nun. Oops, no? Kaya hindi lang tayo pang motor. Tsaka ako ay graduate din ng mga IT. Kaya medyo may alam tayo sa pag-aayos ng mga ganito. Techie rin naman tayo. Ayan. Tapos testing natin kung gagana. Hindi ko muna siya dinikitan, no? Test muna natin. On natin.
Yan, okay na. Gumana na yung extra, may extra phone na uli kami. Yan. So, hindi lang naman ito yung nirepair ko na pinalitan ko na LCD, pati yung isang cellphone na Vivo namin, ako na rin nag-ayos. Basta yung hanggat kaya kong gawin, ako na yung gumagawa, nagdi-DIY. Kasi alam ko naman kung gaano kamahal magpalit ng LCD sa mga shop eh. Kaya malaking bagay rin yung online. Kaya ingat lang din sa mga ano, sa mga online seller. No, kaya ako pag ako umorder talagang nire-review ko muna yung seller kung saan ako bibili. So ito naman legit naman. So sa mga ano, pwede ka naman i-share yung ano, yung link ng seller sa mga mahilig magkalikot dyan. Yan. Okay na siya. Hintayin lang natin. Boot. Ito mga paps, matagal na rin itong na-stock ha, itong cellphone na to. Siguro almost ilang mga 6 months na yata itong na-stock. Kaya ngayon ko lang naisipan na ayusin to. Palitan ng LCD. Yan, okay na siya. May additional extra phone na uli kami. Yan. Okay. Yan, okay na. So ayan mga paps, nakabit ko na yung LCD. No, hindi ko na pinakita pa yung ano, no, yung paano ko dinikitan. So ito ginamit kong pandikit. So gusto ko lang i-share sa inyo na may iba tayong skills. No, hindi lang tayo pang motor lang. So sa kaalaman ng lahat, eh, ako po ay graduate din ng IT at tech rin tayo. No, basta kaya kong, ako kasi pag kaya ko kasing ayusin, inaayos ko. No, kasi yung, katulad yung laptop namin, nasira LCD, ako na lang din nagpalit in order ko sa online para makatipid. Ganon din yung ginagawa ko sa cellphone. Basta sa akin, no? Pero hindi ako tumatanggap ng gawa sa iba. Basta sa akin lang, sa family ko lang. Kaya kong kalikutin yan. Okay? So, yun lang mga paps. Sana kahit papaano meron kayo napulot na kaalaman sa video nagawa ko. Ilang. Kaya lagi ride safe.